Wait. Ito ang aming rice. Binili lang namin sa labas kasi naubusan ako ng rice. Ito yung niluto ko. Kinamatisan chicken. Tapos bumili ko sa labas nitong bulgogi. Ayan. Punta kami ng church today kasi last ano Hollywood Holy Week, last day. Kaya wala akong time magluto. Ito na lang. Sige, thank you.